Matapos magprotesta ang China sa umano'y illegal na presensya ng Philippine Coast Guard vessel sa Sabina o Escoda Shoal, tinitindigan ng Senado ng Pilipinas pa rin ang totoong may-ari ng inaangking teritoryo, kung saan iginiit nito na ang mga Chinese vessel ang dapat na umalis sa lugar, lalo't sakop pa rin ito ng teritoryo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa kwentong ito, makakasama natin si Raymond Tinasa.
Naninindigan si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na walang dahilan para umalis ang BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal na sakop ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Reaksyon nito ni Estrada matapos sabihin ng Foreign Minister ng China na lumabag ang ating barko sa panatili sa karagatan na sakop daw ng China. Sinabi ni Estrada, walang ginagawang paglabag sa teritoryo ng China ang ating Philippine Coast Guard vessel na BRP Teresa Magbanua na halos 4 na buwan na nakaangkla sa Escoda Shoal na naayon naman sa International Law of the Sea. Ayon kay Estrada, ang China ang tunay na lumabag sa ating EEZ. Samantala, inihayag naman ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na hindi tayo kundi dapat China ang umalis sa ating karagatan dahil atin ang West Philippine Sea. Dito kinestyon din ni Tolentino kung bakit ang China ang maghahain ng protesta laban sa atin samantalang tayo naman ang nagmamay-ari ng nasabing lugar.
Eh, bahagi naman yun ng ating 200 nautical miles exclusive economic zone. Dapat siguro sila yung umalis. Kasi nandun tayo sa ating exclusive economic zone. So bakit sila magpa-file ng protest? Di ba? So hindi tayo dapat paalisin yun kasi lugar natin yun. Yung ginagawa natin. Tuloy lang yon. Kung meron tayong scientific exploration na ginagawa ng UP Marine Institute, tuloy lang yun. Napirmahan na, naipasa na namin last week yung sea lanes. Yung Maritime Zones Law, ang alam ko bukas baka i-bicameral, i-report ko na yung bicameral report. Yung bicameral conference committee report, pinirmahan na ng House.
Una nang sinabi ng Philippine Coast Guard na dapat itigil na ng China ang paggamit sa 2002 Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea na aniyay patuloy naman itong nilalabag sa pamamagitan ng pagpapakalat ng kanilang Coast Guard vessels at maritime militia, partikular na sa Escoda Shoal na dumadagdag lamang sa tensyon sa katubigan. Kaugnay naman sa saklaw ng Economic Zone Rights ng Pilipinas, iginiit ni former Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na malinaw ang karapatan ng Pilipinas na magtayo ng anumang istruktura sa lugar bilang seguridad at pangangalaga sa lugar.
Maliban kina Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada at Senator Francis Tolentino, nagpahayag din ng kahalintulad na posisyon ang ibang mga senador laban sa naturang statement ng Chinese government. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.